Itong dasal na ito, mga kapatid, ay proven and tested na po na kapag inyo pong uusalin kasama po ang inyong kahilingan ay matutupad po. Ganito po ang inyong gagawin. Magdarasal po kayo ng tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria at tatlong sumasampalataya. At pagkatapos ay isunod po ang inyong mga kahilingang bagay. Halimbawa, gusto po ninyo ng bagong cellphone, bagong laptop, o gusto ba ninyong magkaroon ng pera na pambayad sa inyong mga bills, o ano paman na inyong kinakailangan. Basta't huwag lang pong humiling ng sobra-sobra. Yun bang sabihin na natin na kahit ikaw ay hindi makapaniwala na darating sa inyo. Huwag po palang humiling ng mga milyones sapagkat malabo pong mangyari ang ganyang mga kahilingan sapagkat napakataas na po. Humiling lang po ng mga bagay na madali lang pong dumating sa inyo. Mga pera lang po na hindi masyadong kalakihan. At pagkatapos po ay sambitin po ang mahiwagang orasyong ito. Ito po ang mahiwagang orasyon na inyong gagamitin. Sator Arepo Tenet Opera Rotas Nignimi Jesus. Amen. Ingatan po ang karunungan na yan sapagkat yan po ay napakamabisa.